Alam niyang nasasaktan siya. Bawat pagtingin sa mga larawan, bawat tingin sa mga litratong nagtatago ng wala na, ay isang kusang loob na desisyon na pumasok sa sakit. Ngunit hindi siya makapagpigil. Nasa isang siklo siya, parang tinitingnan ang apoy at nasisiyahan sa pagkasunog. Walang mga paliwanag na maaaring magbigay katwiran sa kanyang obsesyon. Nakita na niya ito ng maraming beses, paulit-ulit. Ang mga alaala ay nagiging sayaw ng mga anino, malabong mga larawan, at bawat isa sa kanila ay humihila sa kanya ng mas malalim. Minsan, tinatanong niya ang sarili kung hinahanap ba niya ang pagdurusa o kung ang pagdurusa ang nakakasumpong sa kanya. Kahit ilang beses na niyang pinangako sa sarili na hindi na siya titingin, na hindi na siya babalik sa bangin na ito, lagi siyang bumabalik. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil nakondisyon na siya. Hindi na ito pagpipilian, ito na ay isang simbuyo, isang reaksyon. Naranasan mo na ba ito? Ang tukso na tingnan ang isang bagay na alam mong sasaktan ka, ngunit, sa kabila ng lahat, ay nagdudulot sa iyo ng isang pakiramdam ng matamis na hapdi. Kung magkomento ng kailangan ko itong marinig. Ang mga lumang larawan ay mga piraso ng isang panahon na hindi niya makalimutan. Ngunit, kahit batid niyang bawat segundo ng pag-alala ay isang kamandag sa kaluluwa, nagpapatuloy siya. Hindi niya pinahihintulutan ang sarili na makalimutan dahil parang, sa paglimot, mawawala ang isang bahagi ng kanyang sarili. Marahil hinahanap niya ang isang bersyon ng kung ano siya noon. Marahil nais niyang muling maranasan ang isang sandali na nagbigay sa kanya ng kaunting aliw sa abo ng kung ano ang natira. O, marahil, nais lang niyang magdusa, upang bigyang katwiran ang sakit na kanyang dala, na parang ito na lang ang natitirang bagay na nagpaparamdam sa kanya na buhay pa siya. At sa kaloob-looban, alam niyang ang sakit na iyon ang kanyang pinakamalakas na kasama. Hindi lang ito pangungulila, ito ang kawalan na kanyang tinatanggap, ang kalungkutan na maaari niyang mahipo, parang hinahaplos ang isang bukas na sugat. Naliligaw siya sa mga sandaling iyon na parang, sa isang paraan, ang pagdurusa ang tanging patunay na siya'y buhay pa. Pero sa parehong oras, nararamdaman niya ang bigat ng ginagawa niya sa kanyang sarili. Alam niyang sinisira niya ang sarili niyang esensya, parang isang taong pinuputol ang bahagi ng kanyang sarili para panatilihing buhay ito. Ang hindi niya nauunawaan ay, sa paggawa nito, pinapalayo niya ang pagkakataong maghilom muli. Ang paghihirap ay pamilyar, ito ay ligtas, ngunit pinipigilan din siya na mapansin na karapat-dapat siyang higit pa sa iyon. Nakahawak siya ng mariin sa sakit, na para bang ito na ang kanyang identidad. Ang problema ay, kapag nasanay tayo sa sakit, nagiging mas totoo ito kaysa sa lunas. Napansin mo ba yon? Kapag siya ay masyadong nakakapit sa pakiramdam ng pagkawala, nakakalimutan niya na ang tunay na sakit ay nagmumula sa kakulangan ng habag sa sarili. Nasaktan na niya ang sarili ng sapat, ngunit hindi pa siya pinalalaya ng sakit. Pinapanatili siya nito sa bilangguan ng pangungulila, sa ilusyon na ang nawala ay maaring maibalik.
Pumupunta siya sa kinaroroonan ng kanyang alaala, kahit na ibig sabihin nito ay unti-unti niyang nawawala ang sarili. At kahit na may magpaalaala sa kanya na tumigil na, hindi niya magawa. Dahil may mas malakas na naglalaro dito, ang takot na bitawan. Ang bitawan, para sa kanya, ay isang hatol ng emosyonal na kamatayan. Ngunit ang hindi niya napapansin, ay nasa pagsusumikap niyang panatilihing buo ang lahat sa kanyang buhay, unti-unti niya rin sinasaktan ang sarili. Nawawala siya sa kung ano ang dati, pinapabayaan na ang buhay ay nasa kung ano pa ang darating. At ang siklo ay nagpapatuloy. Tinitignan niya ang mga larawan, at bawat isa sa mga ito ay alaala ng kanyang sakit at ng pangako niya sa kanyang sarili na hindi na kailanman mararanasan ang ganoon muli. Ngunit siya ay bali. At sa tuwing tinititigan niya ang mga larawan, tinatanong niya ang sarili, sulit ba ito? Matututo ba ako mula sa sakit o tuluyan akong mawawasak? At sa tuwing ang sagot ay nananatiling tahimik, ipinagpapatuloy niya ang paglalakbay na iyon. Parte mais malupit sa ganitong ugali ay hindi ang mismong paulit-ulit. Hindi nito tinitingnan ang ideya ng pagtingin sa mga larawan at pagbabalik-tanaw sa nakaraan. Ang pinakamalupit ay ang katotohanang, sa paggawa nito, tinatanggihan niyang mapansin ang pagkakataong maghilom. Siya ay nakukulong, nakakulong sa kung ano ang pumipigil sa kanya mula sa kalayaang emosyonal. Patuloy niyang pinupuno ang sarili ng mga alaala, ng mga imahe, ng mga sandaling lumipas na. At, sa paggawa nito, nawawala ang pagkakataon niyang lumikha ng mga bagong sandali, nang makaranas ng mga bagong karanasan. Naranasan mo na bang ganito, nakulong sa nakaraan, takot na magpatuloy? Ikwento mo sa mga komento. Paano ang iyong pakikibaka upang makapagpaalam? Siya ay unti-unting nagiging mas nag-iisa, ngunit hindi dahil sa kawalan ng mga tao sa kanyang paligid. Nag-isa siya dahil pinili niya ang pakikipaglaban sa kanyang sariling sakit. Hindi dahil wala na siyang pagmamahal na maibibigay. Meron, ngunit para itong isang patay na ilaw, sinusubukang ilawan ang isang landas na pamilyar na sa kanya, ang landas ng pagdurusa. Hindi na niya nakikita ang liwanag ng pag-asa dahil nasanay na siya sa kadiliman. At ang kadilimang ito ang kanyang nagbibigay kasiyahan dahil dito niya nakikilala ang kanyang sarili. Ngunit ito rin ang kanyang nakakasakal. Habang lumilipas ang oras, nagsisimula niyang mapansin na mayroong isang bagay sa loob niya na nasisira. Ang mga piraso na dati bumubuo ng isang malinaw na larawan, ngayoy nagiging isang mantsa. Ang hindi niya nakikita ay ang larawan ay muling bumubuo, ngunit tumatanggi siyang tingnan ang bago. Kumakapit siya sa kung ano ang dati, na parang ito ang huling bagay na natitira. Ngunit ang hindi niya napapansin ay ang natitira ay hindi na sapat para tunay siyang mabuhay. Ang kanyang kailangan ay wala sa mga larawan, sa mga bagay o sa mga alaala.
Ang kailangan niya ay nasa loob niya, sa lugar na kinalimutan na niyang tingnan. At kapag sa wakas ay napagtanto niya ito, maaaring huli na para bumalik pa. Siya ay lubos nang nababalot sa kanyang sariling sakit, kaya't baka hindi na niya magawang makaalis mula rito. At ito ang kanyang kinatatakutan. Natatakot siya sa pagbabago, sapagkat ang pagbabago ay hindi kilala, hindi tiyak. Ngunit hindi niya alam na sa pananatili sa kinaroroonan, tinatanggihan niya ang walang katapusang mga posibilidad na maaari pang ihandog ng buhay sa kanya. Naiintindihan mo ba ito? Na ang takot sa pagbabago ang nagpapanatili sa kanya sa isang ilusyon ng kontrol. Ang katotohanan ay wala siyang kontrol kundi ang kanyang sariling sakit. At sa pagpapanatili ng kontrol na ito, itinatanggi niya ang kanyang kalayaan. Patuloy niyang tinitingnan ang mga larawan. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil nararamdaman niyang kailangan niyang gawin ito. Bawat isa sa mga ito ay isang hindi nakikitang lubid na nagtatali sa kanya sa nakaraan. Subalit, hindi na siya matutulungan ng nakaraan. Kailangan niyang bitiwan ang mga lubid na ito. Kailangan niyang mapagtanto na sa pagbitaw, hindi niya nawawala ang kung anuman ang nangyari. Sa halip, nagkakaroon siya ng pagkakataon na maging iba pa. Isang bago. Isang mas buo. Hindi niya alam ito ngayon. Ngunit, marahil, sa kabila ng panahon ay mapagtatanto niya ito. Hindi pa niya alam. At marahil ito ang dakilang trahedya ng kanyang paglalakbay, ang hindi pag-alam. Ang hindi napagtatanto na sa pagtingin sa nakaraan, hindi niya pinapansin ang katotohanang nasa harapan niya. Ang katotohanan na, gaano man kasakit, ang siyang tanging makakapagpalaya sa kanya. Ngunit para magawa ito, kailangan niyang itigil ang paghahanap ng mga sagot sa kung ano ang nangyari at magsimula ng hanapin sa kung ano ang maaaring mangyari. Ang takot, ang mahiwagang halimaw na nagpapatigil sa kanya, ay humahadlang sa kanya sa pag-usad. Hindi pa niya naiintindihan na ang hinaharap, bagaman hindi tiyak, ay ang tanging daan tungo sa paggaling. Dahil sa hinaharap, maaari siyang magbago, muling mabuo, at mahanap ang mga nawala. Ngunit ang unang hakbang, ang pinakamahirap, ay ang tumingin sa kanyang sarili at sabihin, karapat-dapat ako sa higit pa rito. Karapat-dapat akong mabuhay nang hindi ako dinidikta ng sakit ng nakaraan. Naranasan mo na ba ang sandaling iyon ng pagkakakilala sa sarili? Iyong sandali na napagtanto mong ang sakit ay may kapangyarihan lamang na ibinibigay mo dito. Magkomento dito kung naranasan mo na rin ang ganoong bagay. Habang lumilipas ang panahon, nagiging hindi na malinaw ang mga larawan, pero mahigpit pa rin niyang hinahawakan ang mga ito. Para bang, kapag binitawan niya, mawawala ang huling hibla ng kung sino siya noon. Pero ang totoo, hinahawakan niya ang isang bagay na hindi na sa kanya. Nakakulong siya sa kanyang mga alaala, at ang mga alaala na ito ay hindi na ang kanyang pagkakakilanlan. Ang mga ito ay isang piitan. Maari niyang baguhin ito. Mayroon siyang susi para sa kalayaan, pero hindi niya alam kung saan ito hahanapin. O, mas masaklap pa, natatakot siyang mawala ang tanging bagay na nagbibigay sa kanya ng pakiramdam.
Kaya't, patuloy siyang nasa ruting pagtanaw sa mga larawan, pagkaramdam ng sakit, at pagkumbinsi sa sarili na normal lang ang lahat ng ito. Pero ang katotohanan, gaano man kapait, ay siya ay lumulubog. Lumulubog sa isang bagay na, sa kamalayan niya, alam niyang hindi na kailangan. Gayunpaman, hindi niya napapansin na hindi kailangang mawala ang lahat upang makahanap ng bago. Hindi niya kailangang sirain ang kung ano ang dati. Kailangan lamang niyang magpakawala ng walang takot, ng walang guilt. Kailangan niyang ipahintulot sa kanyang sarili ang pagtransforma, gaya ng isang puno na nagpapakawala ng mga dahon sa taglagas, nang hindi lumilingon sa nakaraan. Dahil sa paggawa nito, naglilikha siya ng espasyo para sa mga darating sa susunod na siklo. Ngunit natatakot siya na ang kakulangan ay mas malaki kaysa sa sakit. At ang hindi niya alam ay na ang kakulangan ay ang lugar kung saan ipinanganak ang pagpapagaling. Dito isisilang ang bago. Naiintindihan mo ba ito? Ang kakulangan ay hindi kalaban. Ang kakulangan ay ang blankong kanvas, ang pagkakataon na lumikha ng isang bagay na hindi mo pa inakala na umiiral. Natatakot siya sa kakulangan, pero hindi niya alam na, sa pagharap dito, matatagpuan niya ang lahat ng kailangan niya. Dahil ang kakulangan ay hindi isang wakas, ito ay isang simula. At ang sakit na kanyang nararamdaman, gaano man katotoo, ay hindi ang tanging katotohanan. Kailangan niyang matutong makita ang sarili niya ng walang sakit. Na makita ang sarili niya higit pa sa mga larawan, higit pa sa mga alaala. Dahil, sa pagtingin niyang ganito, mapapansin niya na mayroong bago sa loob niya, isang bagay na hindi pa niya natutuklasan, ngunit palaging nandoon, naghihintay para mabunyag. Nararamdaman mo ba ito? Ang bakanteng espasyo na kinatatakutan mong harapin ay, sa katunayan, ang lugar kung saan lahat ay maaaring magbago. Kung hihinto ka sandali at mapansin ito, maintindihan mo na, sa kaibuturan, ang pinakanais mo ay iwanan ang sakit na ito. Kailangan mo lang magtiwala na ang susunod ay magiging mas dakila. At dito, sa lugar ng katahimikan at pagninilay, nagsisimula siyang maaninag ang bagong posibilidad. Napapansin niyang, sa pagtingin sa nakaraan, itinatanggi niya ang kasalukuyan. Hinahayaan niya ang nakaraan na dominahin ang kanyang pananaw. At, sa paggawa nito, nawawalan siya ng pagkakataon upang mabuhay ng ganap. Nawawalan siya ng pagkakataon na maging malaya. Ngunit hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kailangan lang niyang tandaan na ang lakas upang magbago ay nasa loob niya. Kailangan lang niyang payagan ng oras, ang dakilang guro, na ipakita sa kanya kung ano ang kailangan niyang makita. Dahil ang hinaharap ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ang hinaharap ay isang bagay na dapat yakapin, parang isang kasintahan na sabik na naghihintay upang matuklasan kung sino ka talaga. Naisip mo na ba ito? Na ang takot sa hinaharap ay, madalas, refleksyon ng isang pagkakapit sa nakaraan na hindi na nagagamit. Kung ito ay tumimo sa iyo, isulat ang dito sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin. Napagtanto niya, sa wakas, isang simpleng bagay, ngunit malalim, hindi niya kailangan ng dahilan upang magpatuloy.
Hindi niya kailangan ng lohikal na dahilan, isang makatuwirang paliwanag. Kailangan lang niyang gawin ang unang hakbang. Ang hakbang na lumulutas sa siklo ng sakit at pagdurusa. Ang hakbang na nagsasabing tama na. At, sa paggawa ng hakbang na ito, matutuklasan niya na ang sakit na kanyang dala ay hindi isang walang hanggang hatol. Ito ay isang aral at natutunan na niya ito. Ang panahon ng pagbabago ay nagsisimula sa isang desisyon. At ang desisyon ay kanya. Ang sakit ay palaging magiging tapat na kasama, ngunit hindi niya kailangang maging bihag nito. Maaari niyang piliing mabuhay nang wala ito. At sa pagpili nito, siya ay nagiging malaya. Siya ay nagiging malaya mula sa kulungang nilikha niya sa kanyang isipan. At, marahil, sa pagtingin sa mga larawan, sa wakas ay mapagtatanto niya, ang nandoon ay hindi ang nagtatakda kung sino siya. Ang nagtatakda kung sino siya ay kung ano ang pinipili niyang maging sa hinaharap. Ngunit hindi pa niya nagagawa ang desisyong iyon. Hindi pa ganap. Ngunit siya ay mas malapit kaysa noon. Naiintindihan niya na, kahit na nasaktan siya sa napakatagal na panahon, maaaring maputol ang siklo. Kailangan lamang niyang gawin ang hakbang na mag-aalis sa kanya mula sa kulungan ng nakaraan. Kailangan lamang niyang pahintulutan ang sarili. At ang pahintulot na iyon ang susi sa kanyang tunay na kalayaan. Nakapagdesisyon ka na ba? Napagtanto mo na ba na ang tanging bagay na humahadlang sa iyo sa pag-usad ay ang iyong sarili? Sabihin mo sa akin dito kung ano ang iyong iniisip dahil makakatulong ito sa iyo na maintindihan kung ano ang kailangan mong gawin ngayon. Alam niya na nasasaktan siya. Bawat pag-click sa mga larawan, bawat sulyap sa mga litratong nagtatago ng kung ano ang wala na, ay isang mabisang desisyon upang pumasok sa sakit. Ngunit hindi niya kayang huminto. Siya ay nakulong sa isang siklo, parang isang taong tumitingin sa apoy at nakakaramdam ng kasiyahan sa pagsunog ng sarili. Wala siyang nakikita na mga paliwanag. Ang mga alaala ay nagiging mga anino, at partikular, bawat isa sa mga ito ay humihila sa kanya pababa. Tinatangkong niya sa sarili kung hinahanap niya ang pagdurusa o siya ang hinahanap nito. Ngunit ang pag-ugali ay hindi na isang pagpili, ito ay refleksyon na lamang. Naranasan mo na ba ito? Ang tukso na tumingin sa isang bagay na alam mong masasaktan ka, ngunit, partikular, nagbibigay sa iyo ng isang pakiramdam ng pait na kasiyahan. Kung isulat mo ang kailangan ko itong marinig. Ang mga larawan ay mga piraso ng isang panahon na hindi niya makakalimutan. Kahit na alam niya na sa bawat pagsilip nasasaktan siya, nagpapatuloy pa rin siya. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil nasanay na siya. Ang pagdurusa ay pamilyar, ito ay ligtas, ngunit pinipigilan din nito siyang mapagtanto na karapat-dapat siya sa higit pa. Sobrang nakulong siya sa sakit na ito na nakikita niya ito bilang kanyang pagkakakilanlan. Ngunit, kapag nasanay tayo sa sakit, nagiging mas totoo ito kaysa sa pagpapagaling. Napansin mo ba? Kapag masyado siyang nakakapit sa nakaraan, nakakalimutan niyang ang tunay na sakit ay nagmumula sa kakulangan ng pagkakaawa sa sarili.
Napinsala na niya ang sarili ng sapat, ngunit hindi pa rin siya napalalaya ng sakit. Pinapanatili siya nito sa bilangguan ng pananabik, sa ilusyon na ang nawala ay maaaring mabawi. Pumupunta siya sa kung saan siya dinadala ng kanyang alaala, hindi pinapansin na ang buhay ay nangyayari sa kasalukuyan. Hindi niya napapansin na sa paggawa nito, unti-unti niyang pinapatay ang sarili. Nawawala siya sa kung ano ang nangyari na, hindi pinapansin na ang buhay ay nangyayari sa hinaharap pa lamang. Nakita mo na ba ang sarili mo, natigil sa nakaraan, natatakot na magpatuloy? Kwento mo sa akin sa mga komento. Paano naging laban mo ang magparaya? Parami ng parami ang pag-iisa niya, ngunit hindi dahil sa kawalan ng mga tao sa paligid niya. Nag-isa siya dahil pinili niya ang isang panloob na pakikibaka, isang pakikibaka laban sa sarili niyang sakit. Hindi ibig sabihin na wala na siyang pagmamahal na maibibigay. Meron siya, pero para itong nawalang tanglaw, sinusubukang bigyang liwanag ang daan na alam na niyang mabuti, ang daan ng pagdurusa. Hindi na niya nakikita ang liwanag ng pag-asa dahil nasanay na siya sa kadiliman. Habang lumilipas ang panahon, nagsisimula siyang mapagtanto na may isang bagay sa loob niya na natutunaw. Ang mga piraso na dating bumubuo ng isang malinaw na larawan ngayon ay nagiging malabo. Ang hindi niya nakikita ay ang larawan na iyon ay muling nabubuo, ngunit tumatanggi siyang tingnan ang bago. At kapag sa wakas na pagtanto niya ito, maaari itong huli na para bumalik pa. Siya ay magiging labis na naman ng kanyang sariling sakit na maaaring hindi na siya makalabas sa lugar na iyon. Pero, sino ang nakakaalam, baka mas malapit na ang paggising niya kaysa sa kanyang iniisip. Napapansin mo ba ito? Ang takot na magbago ang nagkukulong sa kanya sa isang ilusyon ng kontrol. Ngunit sa pagpapanatili ng kontrol na ito, tinatanggihan niya ang kalayaan. Patuloy siyang tumitingin sa mga larawan, na para bang sa muling pag-alala sa mga alaala, kumakapit siya sa nag-iisang bagay na tila pamilyar. Ngunit, kung titignan mong mabuti, makikita mong hindi talaga mahalaga ang kanyang nawawala. Kailangan niyang matutunan na tingnan ang sarili ng walang sakit. Nagsisimula siyang mapagtanto na sa pagkapit sa sakit, tinatanggihan niya ang pamumuhay. Hindi ito tungkol sa paglimot sa nakaraan, kundi sa pagsasama ng nakaraan nang hindi hinahayaang magdikta ito ng kanyang hinaharap. Maaari niyang piliing hindi na maging bilanggo ng isang alaala, kundi maging tagalikha ng kanyang sariling kwento. Napansin mo na ba na madalas, kumakapit tayo sa isang bagay dahil iyon lang ang alam natin? Ang lahat para sa atin ay maaari ring maging sanhi ng ating pagkakabilanggo. Kung naramdaman mo yon, isulat ang sa mga komento. Nagsisimula siyang mag-imagine ng isang hinaharap kung saan ang sakit ay wala ng kontrol sa kanya. Mayroong tunay na maaaring ipanganak kung titigilan lang niya ang pag-iisa sa kung anong wala na.
Hindi ang sakit ang nagtatakda kung sino siya. Ang nagtatakda kung sino siya ay ang tapang na magbago. Ang hinaharap ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ang hinaharap ay isang bagay na dapat yakapin, tulad ng isang kasintahan na sabik na matuklasan kung sino ka talaga. Napagtanto niya na sa paggawa ng unang hakbang, mawawala ang kontrol ng sakit. At sa paggawa nito, sa wakas ay nakakahanap siya ng kapayapaan. Hindi sa kung ano ang nangyari, kundi sa kung ano ang maaaring maging. Napansin mo na ba na ang pinakamahalaga ay ang kung sino ang pinipili mong maging ngayon? Nasa iyong mga kamay ang hinaharap. Sabihin mo sa akin dito sa mga komento kung ano ang naramdaman mo habang binabasa ito. Ano ang susi na natanto mong kailangan mong iikot? Kung nararamdaman mo na ang sakit ng nakaraan ang kumokontrol sa iyong kasalukuyan, alamin na ang susi sa kalayaan ay nasa loob mo. Ang darating ay mas malaki kaysa sa lahat ng iyong naiwan. Kung natanto mo ito, ay click dito at ipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Babaguhin ang iyong kinabukasan ang lahat.